Serbisyong totoo! Serbisyong todo-todo! Sa bawat araw, kami nagsusumikap. Serbisyong totoo! Serbisyong todo-todo!
Hello mga ka-Vibers. So, bali medyo malungkot or malungkot talaga yung maibabalita natin ngayon kasi starting July, wala na po ang broadband department dito sa company po namin sa Purchase and Grow Incorporated. So, bali last week na namin this week, oh, ay this last week of June na makapagbigay ng serbisyo po sa company po namin. So, ngayon, bumabalik lahat yung mga masasaya, mga malulungkot, yung mga stress dati. Kasi sobrang ang laking opportunity, ang laking biyaya na dumating sa amin na naging part kami as a sales representative dito po kay Globe, kay under sa company po namin na Purchase and Grow. Kaya naging emotional kaming lahat nung sinabi na this coming July, wala na ang broadband department. Bumalik lahat yung alaala nung first time namin na pumunta ng Baguio. Nagpapasalamat din pala ako nung nagpilit sa amin. Hindi lang isang buwan ata yung panliligaw niya sa amin, makapunta lang kami ng Baguio. First na staff house na nadatnan namin is sa Amistad. Amistad yun, ang dami namin. Sila Kuya Jason, Kuya Ate Cory. Yan yun yung mga nadatnan namin. Yung mga naging kasamahan ko, pursigido lahat. Pursigido kaming lahat na makapagbigay din ng numbers sa board namin. Nandun lahat kami, nandun lahat yung picture namin, pangalan, kung ilan na yung sales namin. <laughs> Tapos sino yung mga top notchers. Ayun, that time hindi pa tayo na top notchers kasi yun, no, bago-bago pa lang tayo. Dito kasi, merong booth, tatlo yung booth namin dati. Salitan kami dun sa booth kung mag-isa ka lang, kung meron kang kasama, kung yung mga bago, sinasamahan ng mga pioneer na Para maturuan yung mga bago. Kung ikaw yung nakapag-booth, tas merong mag-inquire, tapos yun, application. Ay, kinikilig talaga kami kapag kahit isang application lang sa isang booth. Yun, hindi, pero merong time naman na wala, pero usually merong isa, dalawa. Yun, malupitan na kapag makatatlo ka. <laughs> Tapos, ang sumunod na sila Jose at Jeff. Ang daming batch na dumating. Ang last batch na dumating is sila Ate Pau, Kuya Ian. Sila yung last batch na tinuruan ng Team 1. Every time na makatarget kami, every month, may salo-salo. Yan. Saya-saya namin kapag nakatarget. <laughs> Kasi yan, magpaplano na kami kung saan kami, kung kakain ba kami or magsiswimming, di ba? Magsiswimming pa rin kahit malamig yung panahon, kahit maulan-ulan, kahit makulimlim yan, mai-celebrate lang namin yung pagkakuha namin ng target. Yan, magsiswimming sa Asin Road. <laughs> Kakain sa Station 120. Yun pa lang yung dati, Station 120. Doon kami lagi. Unlimited buffet. Unlimited buffet siya. Kaya doon kami talaga lahat nanaba. Kasi every month talaga na-hit namin yung target kasi lahat kami nagko-contribute ng number ng sales sa department namin, broadband department. Tapos sa Newtown, yan, lahat yan unlimited buffet kaya <laughs> nagsisitabaan talaga kami. Tapos yun, every target, nagpapakain. Tapos yun, may recognition sa mga top sellers, may binibigay sila na konting tulong sa mga agents. Minsan, bag, sapatos, cash, yun. May time pa nga na nawala kami sa company namin ng more than 2 years. Kasi yan, nag-work din, and 2 years ba? Or 1 year? O 2 years ata. Kasi nagtrabaho kami sa Cagayan as a sales representative din. Tapos pumunta kami ng Manila, naging guard. Tapos, ayun, tapos bumalik kami ng Baguio. Yun, ang team leader na that time is si TL Jason. Siya yung namumuno.
Hindi. Siya yung tumutulong sa mga bagong agents. Nakakalungkot lang din kasi magtatapos na. Mawawala na ang broadband department. Nakakalungkot lang kasi mga ka-fiber kasi yun nga, ang daming mawawala, ang daming nakasagawian, ang daming pagbabago sa daily routine ulit natin. Nakilala nyo din pala ako as a ka-fiber kasi <laughs> dahil nga dito sa trabaho ko na agent sa Globe. And daming mawawala, daming mawawalang nakasagawian na namin. Yung gabi-gabi kaming kumakain sama-sama. Tas yung birthday pa pala ni Ma'am Je noon sa Jollibee. <laughs> Yan, ang dami kaming pumunta sa Jollibee noon. Tapos, ayan, yung mga Christmas party. Ang the best talagang Christmas party namin yung sa naka-Amerikana kami. Yan, naka-Amerikana kami during the Christmas party. Yun yung theme ng Christmas party namin noon. Grabe, bonggang, bonggang Christmas party yun noon. Tapos kapag Christmas party naman mga ka-fiber, meron kami intermission per PG, sa PGI 1, 2, and 3. Yan, every Christmas party yan, meron kaming pakulong pasayaw. Yan, sumasayaw kami nga mga ka-fiber. <laughs> Meron akong clip, ayan, ito lang yung meron sa akin na clip ng practice namin. Sayaw namin ito nila Jose, Kuya Jason, ako, tas yung DSP. Yan. Yun yung mga nakakamiss every Christmas preparation namin. Nung nawala pala kami mga ka-fiber, madaming nangyari sa amin sa Cagayan, tapos madami din ganap sa mga naiwan sa Baguio, yung mga kasama namin. Tapos, ayun, wala akong masyadong alam sa mga nangyari na, pero yung kwento lang na lang nila ako magbe-base kasi yun nga, nag-rescue sila sa baba. Pero may mga pictures ako dito na na-collect ko sa kanila. Ipakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga nangyari, tapos kung sino yung mga kasama nila. Ayan. Yun. Panoorin nyo na lang.
Yun, bali hanggang dito na lang mga ka-fiber yung vlog ko na to. Maraming salamat sa pagsubaybay din sa mga every videos na naipopost ko dito about sa team namin, sa Team 1, sa PGI. Again, this is Jay, one of the sales representative of PGI, signing off. Paalam.